Ay, ganon. Perfect.
Hindi ko rin alam, Bridge.
<laughs> Burrata.
Favorite mo yan, burrata.
Burrata favorite. Ano yan?
Paano yung dalagang Pilipino?
Dalaga na Pilipino. Wait, wait lang. Ayan. Kainan na. <laughs> Let's go.
Beautiful!
Pretty full. Let's go here in. Yes. Hindi ko alam to.
Ano tanongin mo?
Ano to?
Alam ko to.
<laughs> Nakakatawa. Eh, ano to? Pamayaman to. Let's go. Ayun. Ayun, fresh. Hi, Shita Te. Saan to? Ganda ka, te.
Ay, sige. Dito na lang si Ma'am.
Ba't parang luwang natin? So, di ka. <laughs> Kakatawa.
Best creator hand from Africa.
Te.
Dapat may something na ano.
What are you saying?
Ay.
<laughs> Ano yung order mo?
What is it? Steak. Tsaka to.
Tigas ah. Tigas.
Kasi tahimik lang.
Kuya, fresh ba ako?
Ha?
Mga steak.
Yeah. <laughs> So ate, don't love, don't love. Fresh ako, ma? So,
Maganda yung buhok, pero hindi bagay sa'yo.
suklay po.
<laughs>
Kakatawa din tayo. Ay, si tita. Tita, fresh po ba ako? Di magkakakilala sana. Te, huwag mo tawanan.
Parang dala.
Ano yan?
Paano yung dalagang Pilipino?
Dalaga na Pilipino.
Ay.
Dalaga na Pilipino.
Na.
Dito naman.
Ang pangit.
You know, we eat in the master of the restaurant, but rich. And I don't know money dito. Kasi, look at this. What can you order that with your money?
Water.
<laughs> See, if you have money, what you order?
Water.
Oh, atak.
<laughs> True yun, true yun. Wa otoko dito na.
Ano yung auto? Ano yun?
Sawadee ka. Kung magpapakilala sa... Ay, ate, carjack yun.
Talaga yun.
Ito, ayun, ito yung ganda naman dito. Ay, dito ako picture. <laughs> Ito picture ko.
Ito yung naman ihiya eh.
<laughs> Te, women ka.
Hindi naman sinasabi ko.
Ayun, perfect. Taray. Yes. Sige, kainin niyo na. Ay, te. <laughs> Babae yan. Nakatawa. Guacamole daw ite.
Okay na, tara, bilog.
<laughs>
Tara.
One down.
Paprika.
Ah. Butter with ano ma. Alam mo yan?
And our bread po is mini baguette.
Ay, mini baguette.
Baguettes. Yun ang gusto ni Bridget, mga
<laughs> Jingay. Jingay. With butter with paprika and baguette. Baguette. Di paano ba ito kainin?
Kung paano pa
Ay, ganun. Kay KB. Manood muna tayo, te.
ito kamayin mo na lang.
Ay, te. Ay, mahusay. Ay, ganun. Perfect.
Hindi pa rin alam, Bridget.
<laughs>
Ay?
Ah.
Kukuha ka ng
Ay, ganun. May tutorial.
Ano kala mo sa amin, social? Hindi ko nga rin alam mga laro.
Ay, ganun lang. O, try natin. Ayan. Ito yung baguette. Ay, ang init. Ang sarap. Tanggalin ko siya.
Pero ang sarap ng tinapay. Malutong yung ibabaw. Sobrang sarap na ito mga gan. Ganda talaga pag libre mga gan.
Thank you, Kuya Gaby.
Maraming salamat sa lahat kay KB.
<laughs>
No. Ayaw makuha ka na, ano?
Mushroom cream soup.
Mainit po, careful po.
Thank you po. <clears throat> Ano po yan? Champurado yan, te?
Chocolate soup.
Champurado, gago. Ano po yun, kuya?
Paano mag-soup to?
Paano pong kumain ng soup?
Tinatanong ko nga kayo.
Paano mag-soup?
Sige, eh, dito,
Kainin.
Ano, inom, paano mo ito?
alam daw niya yun.
Oh.
Ba't gano'n?
<laughs> Ba't may nguso? Mm-mm.
Then the burrata cheese.
Ay!
Try mo yan, ma'am. Sarap.
Ano ba?
Ay, ano yan?
Steak.
Kangkong.
Kangkong.
Ginagamit dito.
Nandito tayo.
Ang sarap. Ang cute ng lagayan.
Sarap. Oo nga po eh.
I-cut ko na rin ito ganyan ko na.
Burrata ba siya, ma? Burrata. <laughs> Tumatawa ka, te.
Yan ang favorite mo yan, burrata!
Burrata nga. Burrata favorite. Burrata. Thank you po sa burrata.
Yan yung cheese.
To pricer. Genie.
Ang sarap no? Cream cheese. Alam mo ganito ba?
G.
Sarap.
Genie.
Ito
Sinausaw. Ito ba sinausaw mo sa champurado?
Oo.
Kasi ito pa uso. Ginagawa to sa bahay.
Saan yung ganito?
Burrata. Favorite ko po yan.
Ay.
Alam ito, di ba, ma?
Sarap. Na, cheese lang talaga.
Ano ba to?
Ang hirap pala na kainin.
Sarap.
Lasa.
Yan.
Hindi ko ano lasa. Di gets ng utak ko. Di siya gets ng utak ko. Iba-iba.
Ano kasi siya?
Cream cheese naman.
Bayad siya ng salad. Salad ng dahon.
And the rest po are lagyon. It's best for the ribeye. So you can choose wherever you want. Please choose your weapon.
Ay! Ay, nako! Carjack!
Uy, na-memorize niyo pa ako sa gagamitin.
Jumbo hotdog. <laughs> Ano po? Ito na lang po.
Alright.
Ayan.
Pwede pa ako
Thank you po.
Ate.
<laughs> Thank you po. Ay, laki.
Gusto niyo ng rice? Sino mag-rice?
Ay, half lang po ako. Hati tayo.
Pwede ba yun?
Hati kami. Isa lang po kami.
Ano ito karinderya?
<laughs>
Karinderya.
Nag-map? Nag-hap? Nagkano 7?
Ocho na lang.
Ilang rice mo? Ilang rice? Sige.
Kami po, isa lang rice.
1, 2, 3, 4 na po. 4.
Nakakatawa. Half rice. Oh, look at the steak. Oh, hati-hati tayo, te. Eh, cut yung cut.
You know, it's mushroom.
Pag iba-iba. Diyos ko, buo naman to. Ito yung kay Emil, guys. Let's taste.
Parang gulang.
Yeah.
Ano ba sa inyo? Bakit ba tayo?
Hindi ko din po alam eh.
Iba-iba yan.
Hindi ba ito? Ito ba? Tignan mo. Wait lang. Ayan.
Masarap papaya.
Kainan na.
Hirapan siya, oh.
<laughs> Kainan na.
Sarap talaga si Emil.
Cheers.
Ito yung sauce.
Okay lang guys.
Ate. Sabi kay Emil na.
Ano?
Sa Singapore.
Ay, naku.
Mahal ang sarap na.
Oh, so did you like the steak naman po?
Yes po.
Thank you. Enjoy po.
Super.
<laughs> Kain po.
Mm. I'm sure. Mm.
Napatunayan natin yung time.
Hindi tayo dito, te. <laughs> Ganun tayo.
Ay, kaingay.
Ganun lang pala dapat.
Ganun na tayo.
Shit.
Babae lang.
Babae, lalaki na ulit ako.
Pag nakita kaya, pwede naman. Tumatanggap ako ng late na regalo, kahit ganito lang.
Ay, sige po.
Ay, si Jerome, ano regalo?
Ayan. Ah, baby.
Hello po. Magbabalik na ako.
Mamaya isa.
Hello po.
Double check lang.
Pwede ba to? <laughs> Joke lang, sa'yo talaga.
SM.
Ay, doon na lang papasok ko natin sa inyo po. Pasa na natin pag gaganyan. <laughs> Yan. Di ba? Taga ano lang tayo. MM lang. <clears throat> Ay, sus! Aray ko. Mahal nga.
Savings mo.
But guys, like, with guest bag. Yes. Yaman. Rare. Be rare. SM hey. <laughs> Ay, epic. Bakit? Ay! Anyari!
Na ano ko na mahal.